Dahil sa ulang dala ng habagat, sinalanta ng landslide ang ilang probinsya sa Ilocos at Cordillera. Hindi tuloy madaanan ng mga motorista ang mga kalsadang natabunan ng lupa. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Natabunan ng lupa ang bahagi ng highway na ito sa Pagudpod, Ilocos Norte kahapon. Gumuho ang bahagi ng bundok sa lugar dahil sa malalakas na ulang dala ng habagat. Halos 4 hanggang 5 oras stranded ang mga motorista. Nagsagawa ng clearing operation ng DPWH para maialis ang gumuhong lupa sa kalsada. Sa ngayon, isang lane na ng kalsada ang nadadaanan. Umaasa naman ang pamahalaang bayan na agad matatapos ang proyektong slope protection sa lugar ngayong taon para maiwasan ang mga pagguho ng lupa. Pero malaking hadlang pa rin dito ang lagay ng panahon.
Under construction kasi, so from time to time may mga nahuhulog. Pagka malakas yung ulan, yun, nagkakaroon ng malaking landslide.
Sa Kiangan, Ifugao, humambalang sa kalsada ang natumbang punong ito dahil pa rin sa pagulan noong weekend. Nagkalat din ang mga bato at lupa sa kalsada. Naperwisyo ang mga motorista dahil pansamantalang naging one-way ang kalsada. Nagsagawa naman ng clearing operation ng mga otoridad para maalis ang mga nagtumbahang puno at debris. Hindi madaanan ng mga motorista ang poblasyon Patungkalyo Spillway sa Quirino, Ilocos Sur kahapon. Dahil naman yan sa umapaw na ilog, bunsod pa rin ng pag-ulan. Ang naturang kalsada ang nagkokonekta sa 5 barangay papunta sa sentro ng bayan.
Yung river po kasi na nag-overflow is yung Abra River. Kaya po pag malakas po talaga yung ulan, lalo na dito sa upstream, napa-flood po yung ating road.
Sa ngayon, binuksan na sa mga biyahero ang kalsada nang bumaba ang level ng tubig sa ilog. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.